Nagsumbong sa mga barangay officials ang biktima ng mga naglilibot at nag-i-inspection raw ng L P G gas sa bahay-bahay sa Banga, Aklan. Ang modus ng mga inirereklamong mga kalalakihan, mag-i-inspection raw sila ng L P G tank at may permit raw sila mula sa munisipyo.
Si Tatay ah, Ibang uh, Jimmy Naligas, no, ita Barangay Tabao sa Banwa.
Isa sa aming nakausap ang seventy-four years old na lolo. Pumunta raw sa kanilang bahay ang mga lalaki at ininspeksyon ang kanilang gas tank.
Mang uh, Jimmy, ano ro natabo kara, paano ka na biktima ka?
I-check daw yung ah, tangke ng ah, gasol.
Maya-maya pa ay nagwika na raw ang mga ito na pinalitan na nila ng regulator ang L P G tank dahil sira na raw ito. Pagkatapos ay siningil sila ng halagang four thousand pesos. Pagkatapos na mabayaran ay agad raw na umalis ang mga lalaki. Huli na nang malaman ni Lolo na ang halagang ikinabit na accessories ay four hundred pesos lang sa mga tindahan. Ayon naman kay Barangay Captain Riporin, marami raw ang nabiktima sa kanilang barangay. May isang lola pa raw na five thousand pesos naman ang nakuha. Kung kaya't agad raw silang umaksyon at hinuli ang mga naglalako. Nang mahuli ng mga kapulisan at ng mga taga-barangay ang mga inirereklamo, ay ipinakita nila ang kanilang business permit na pirmado ng mayor. Matapos na maipakita sa amin ang permit ng mga inirereklamo, ay agad naming tinawagan si Mayor Noel Boy Redison, Municipal Mayor ng Banga, Aklan, at kinumpirma nito na mula nga sa L G U ang kanilang permit.
Mhm.
But actually may akon man karon nga bil, uh, building permit, uh, business permit, no, nga gin-issue kanda. Uh, sa aton man nga B P L O nga naghambal man kakon nga kompleto man sanda mana it uh, mga dokumento karon, no, nga para matawan business permit.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
May anda makaran D T I, no, uh, halin sa national, and of course may anda karang B I R man.
Mm.
Matapos malaman ni Mayor Redison ang pangyayari at mga reklamo ng mga tao, kinansila na raw niya ang business permit ng mga ito.
Mhm.
So sa makaron nga nabalitaan namon nga medyo nagmakaroyon, ay kahapon niya gay nag-issue ako it uh, cease and desist order karon nga pagapun i-revoke ra anda karon nga uh, license.
Mhm. So insigida man gali kahapon, Mayor, gin ah, pag gin ano ginimbestigahan ninyo ag ah, ginbawi ro anda karang ah, lisensya or ah, business permit, oo.
Ha. Yeah, yeah, yeah. Oh.
So
Oh, dahil may mga reklamo sa aton nga mga pumuyo ba nga pamahal gid kuno ra anda kara nga pagbaligya, no.
Mm.
Matapos mahuli at imbitahan sa police station ay pinakawala naman ng mga kapulisan ang mga inirereklamo matapos na ibalik ang mga pera sa mga nalokong customer.
P B News Online. P B News Online.
Napanood natin yung uh, buod ng uh, mga balitang ito. Since na itong uh, mga panayam namin ay mga Aklanon itong mga nakapanayam namin, so laban-laban hindi maintindihan ito ng mga uh, non-Tagalog viewers. Kaya ang ginawa po natin ay binuod na natin yung uh, unang mga pahayag ng mga nakapanayam namin. So sa mga Aklanon viewers, siguro ito po maintindihan ninyo. I-upload din po natin dito ang buo namang pahayag ng mga napat, nakapanayam namin. Thank you po. Sa mga non-Aklanon uh, viewers natin, pwede na po ninyo sigurong i-skip yung uh, part na ito dahil uh, tiyak hindi ninyo po ito maintindihan. Basta yun na po yung unang upload natin, yun na po ang buong uh, mga kwento tungkol dito sa mga modus po.
Gaban kita senior citizen kita andang ginadali ay uh, may anda man ta nga trato nga makaron gabayad ko ko balance ba.
Ah.
Ah, uh, yani ay may conversation mo sa ang treasurera, barangay treasurer nga nga hindi lang na napagbayaran ay dahil mahal.
Mm.
Yani ay uh, oo, naka-down bali five hundred para dinown ago may one five mabayaran.
Pero naka-down imaw. Ah, so mga two thousand.
Oh, two thousand ay yani hindi lang tanan napagbayaran ay dahil mahit ay nabuulat ako katong laki nga agtunan na tanan buwag kato na namon hatrap dahil na uh, uh, disseminate man namon yagi tanan sa amon nga mga uh, pumuhuyo ito nga loro yun nga nagayapta nga mga gabalik gabaligya regulator ay pag uh, isa sa pagloko ron ay dahil sa kamay mahay.
Ah, Mm. Mm. Mm.
Uh, may una ni ay akon nga pamuhuyo man nga five mil sa mil do regulator.
Singko mil ano ro ginbaligya man?
Regulator man.
Regulator.
Hay sinamad ay may kuno nanda ginagsungaw traho siya ni mabakay gid obligado gid mabakay.
Raya nga regulator nga ra, pareho man nga regulator nga ginbaligya sa treasurer.
Oo, parehas kita nan ha.
So wa taga parehas do andang uh, presyo.
Parehas kita nan. O ay suno ang kainay kainay pag ano namo nay uh, naka ano kuno sa D T I.
Mm, naka-rehistro.
Naka-declare na kuno hay siyempre overpriced ron.
Mm.
Baho ta kato kamay mahay ta nga ay sinamon yan ay makaraya kita kap ro presyo hay doy na bikuno ra anda nga mga ahente bi kuno sanda ga pautang hay kuro cash ni mako ni four thousand, five thousand ay ro iba ay utang hay two thousand eight yata makaron ba ay ay suno kanda ay uh, aghaman ang ginasamad ba ko ninyo ro ro hose anay ay uh, wa man kuno hindi man mag-ako gani pero amon abi man ang strategy it uh, marketing ro iba karon nga gina gina, gina ano ba demo
Kaya man iba-iba andang uh, pamaligya abi. Mm. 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 Mm.
Gina-demo demo.
gina demo pero kay ba anda ta nga ginapasungaw ra do ano may mga samad ro regulator
Ah.
Mm.
Aro rohos gali.
Ginapasungaw nanda para bakal ta.
Agud mabakae karon ay hadlok man sanda masunog kuno may hambae suno abi ko iba hay ah, maeupok pero wa man pag-eupok ro tangke ngaron, di ba?
Oo. Mm.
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 Duyon man lang ra akon nga ano, ro akon nga i i
Matuod Kap nga gagamit sanda it pangalan it bumbero nga ginahambal nanda nga kuan kuno sanda authorized kuno it bumbero nga mag ah, patigayon
Ayo.
ay sus.
sanda it ah, kuan ng inspeksyon?
Inspection.
Suno ko iba nga nga biktima hay makaron andang ginaano nga may bombero sanda nga sa ano kuno authorized sa bombero.
Mm.
Mm.
Ay suno ani kaya kaina ko ah, ay ah, mayor nga ah, private secretary ay ah, aton man ang i-trace kung ah, legit gid ba mga anda nga mga papeles.
Mm.
Ay pangayuan niya namon it I D nga government tumao do sambilog it license.
Mm, driver's license, oo.
Pero oo, pero driver's license pero ing i-match namon sa among mga driver license ay kay gayo ta ko duda ta kami nga original ba o
Mm.
Oo.
fake fake ta ba ngara.
Mm.
Basi gawang Recto?
Mm.
Oo, base ta iba gid ah, iba gid ang kulay.
Ah. Mm.
Mm, mm.
Ayan.
Pero anda nga mga dokumento may anda nga sa D T I, may mayor's permit man ngani kuno sanda eh, tapos may
Oo, may mayor's permit, oh.
Mm.
B I R, so gin-verify da.
Oo, may anda. Ay hara ay tawagan nanda kaina ro do D T I kon ah, kon ano gid man.
Mm. So buot sing but singanon Kap ro mga alegasyon nga tugali it mga biktima nga na-interview namon nga hambal nanda may ginapakita pa nga mga may permit ro sanda iya kay Mayor Boy Redison?
Oh, may anda, may anda matuod.
May anda ta?
Oo, pero ay ingambay ni kaina ni Mister Luces ay ah daya ba nga ra ay ah, legit man raya nga sin andang opisina sinanda to.
Ah. Legit, kung legit? Oo.
Di man niya maintindihan kung may mahambay sanda sa Pampanga, may sa sari-sari ta anda nga ah, opisina ba pero wa man siya opisina iya sa sa aton doon sa province of Aklan.
Mm. Oo.
Pero sa ito kuno sa nag-stay makaron sa Dagao.
Mm. Hmm, pero ro mayor's permit na to na na-verify to kung matuod to?
Ah, uh, kay ano <laughs> Mister Loses kung tama ano, ano gid man kung minatuod gid man.
Si Mister Loses hay
O anda gid man ako no ro permit eh, istorya nakon.
Mm.
Ah, kasi nga ni may mga ginapakita sanda nga ah, credit receipt ng mga D T
ah, gintaw-an gid mat permit gali?
Oo.
I. So gintawan da kuno mayor's permit.
Oh. I see.
Pero suno suno kana ay do presyo nga four thousand ag in declare ko na nanda ron sa D T I nga makaroy gid presyo ko regulator ay may ko overprice man sinamon doon.
Mm.
Mm.
Oo.
Ay ara nagagabutan man do mga complain niya ra ay
Oy, ano kuno?
ay daywa sanda iya may andat ang mga bayi ko nagiban kara grat abo ta pa man nga naga, nausoy na ro bayi nga to ay wa tay gapon ay pagto namon iya kon sa inyo nay On the way
Mm.
Ah.
kuno pero kaina pa ta ko sang oras sa tagto nga.
So ilang bilog sanda, apat ta sanda?
Daywa makaon ira mo nga ano.
Daywa ka eaki ro iya.
Ah, pero ay suno man kanda ito ta sa Manila ta.
Mga taga siin kuno ra sanda, Kapitan?
Mm.
Hmm, mga taga Manila, Tagalog sanda
Oh, Tagalog ta, Tagalog, oh,
Tagalog.
manghambal.
Tagalog sa tanan da.
Oo, so may bayi man gali sanda nga kaibahan.
May bayi ni kuno ra, may bakso no matakan na kaina nakibahan may bayi, may bakla.
Mm, kumpleto gali.
Hmm.
Ay ay tao kung siin sa makaron.
Mm, mm. San siin sanda ga-istar?
Sandagaw ni kuno, sir.
Hmm.
Andagaw pa mm.
Sa basta sa kung tiwaan kami kisay kung siin ba da Sandagaw, basta Sandagaw kung saan taga stay makaron.
Oo.
Mm.
So pag gin kaina di ba gin ano ninyo, gin gin-entrap, paano niyo gin-entrap sanda?
Ah, ay pagkaagto na dito sa akon nga ah, barangay treasurer nga bagay ay gasukot yan imaw.
Hmm.
Ay ah, ginabuo lang ani nana ro regulator ay nga.
Sambilog ata ro nagbalik ito?
O imaw ta, imaw ta, kaso raya nga sa bilog umapas siya.
Hmm.
Ah.
Dahil uh, imaw ko no ro ko spokesperson imaw ko ano eh, imay gid mo
Person.
Ah,
sumabat.
Oo.
baw, oh.
Ay daywan sa naman niya ay may tawagan sa nakaina nga suno kanay anda nga sir, sir kita sinana to gani
Hmm.
Mm.
ay abatian ko pa gani nga ambay nanay anang share nga to, naririnig ba ng mga tao diyan yung pinag-uusapan natin?
Hmm.
<laughs> May ko ginasekreto baga.
Oo. Oo.
Ay at akon ano gid man daan ta kara nga kung legit gid man da.
Mm.
Pero ro ano man lata kara ay ro ako nga mga mga pamuuyo ito nga uh, nakabakay karay naga isip gid aron nga gusto ta na uli la tanan ng kwarta nga to ay sa five thousand, four thousand wa parehas.
Mm. Mm.
Hmm, mao ngani.
May four, may five, may three, may two eight nga to.
Mm.
Pero sangka produkto man lang.
So may posibilidad ron mm, may posibilidad Kap nga ma-settle gali ra sanda kon iuli ro mga kwarta nga to.
Ay depende kung kung masayran tara nga mga mga bukon at legit do andang mga ginagamit kara nga mga papeles ay
Papeles.
Mm.
eh, karon naton masayran kung ano ro tikang ko aton nga maski nat diya sa munisipyo karay pasi pati D T I ma, ma ano karay
Hmm. Makaso man
Mm.
overprice gid andang ano kara andang nga presyo.
Oo.
Hmm.
So parang, ah, ano 'no gali ma grabe ta gali ra anda kara nga mga modus ay pati gali atong munisipyo na haluko man nanda ron ay nakabuo sa permit man.
Nadali nanda.
Ay siguro man ay kumpleto man dandang nga
<chuckles>
Hmm.
mga dokumento.
Dokumento, oo.
Pero Kapitan, wala nag-agi ra sa inyo nga nagaeaong abi nga magpamagay-bagay sanda una?
Ah doyon niya niya kung ano anong hampay kay nakantaman bakon wa ka mo nag-agi sa barangay.
Hmm.
Mm.
Ay sa sabat ka ako na holiday ko no Lunes. Hay
Hmm.
Mm.
maskin makon holiday hay una na makon do ro barangay nga may duty gila ta.
May tawo man. Hmm.
Everyday gid aron ay ay iya tama na ako sa uh, may subgang ko nimo nga to nga kagawad ko naman na to ay pero bukod tama ko tama ron ay dahil galag galagbok sa nagto ron eh, siyempre atang
Hmm. Oo.
Oo.
profiling dahil hindi na to masayran do ga oo bukod ay Nagapangayo mat pasensya kaina to pero rayat amakon da aton nga concern kara nga reklamo.
Bukon sanda taga-una eh. Mm.
Hmm.
Ay depende ron kung ano kara ro resulta gid dito na.
Mm.
Hmm.
Ay may ko daywang oras man kami iya kara.
Eh, hinulat sa andang mga ano nga to.
Ah.
Mhm.
Oo, andang kaibahan
Oo. Ang
Ay
ginahulat.
kaibahan.
gina-trace tawagan do D T I man ang daon nandi Mister Loses oh ay tao kung maabot man.
Ay kung may mayor's permit sanda gali ra Kap ay bisan umagi gali ra sa inyong barangay dahil basi maka makago
Palusot man gyapon.
Hindi pero ay pero ay kung may una ang makaroon niya ron siyempre sayran na kung saan nagalibot
makatao ka mat go signal, no? Ah.
Oo, anong
tag ah, monitor ta yagi ron so kung ato abing time nga to wa sa nakasa wa ta kami kasayod ag wa man nagsugid jay kamon na sayran man lang
Ma-monitor rayo, no? Mm.
Libot lang kamo.
namon may nag-post man lang ato hay
Oo.
Mm.
ag ah, makaray makarayon na nabo ay ag disseminate ko matayagi ron pero uwat namon nahabuti gid sanda pero
Mm.
Mm.
kaina yang ro hatrap gid namon sanda
Mm.
Oo.
bumalik sanda ya sukot.
So ginadto na dat pulis ito sa Tabao.
Oo, yung tinawagan ko ro pulisya kay kara uwa mata imo solo at imo ra pero may van sa nagibahan pero iniwanan imo ka van ang
Wa man ta nagpalag. Wa man ta.
Mm.
van nga to nga nag-service umapas sa sambilog at ang raya tinawagan na na.
Oo.
Oo.
Ay sin ka man na sinana halin ako niya ibahan niya ay sin ka man nahalin kay man nang iya ka uting ay iya man lang kuno imaw nasa ay naglibot-libot man kuno imaw gani ay siguro may biktima patang iba ra.
Mm. Mm.
Mm.
Kap, sa inyo mga pila ro biktima sa inyo sa Tabao?
Ah, so akong pagkasayod ay lima.
Lima.
Mm.
Oo.
Lima.
May mga unreported, may mga unreported pa siguro, no? Katulad sa Pulokati nga to, may kagawad niya nga biktima pero wa siguro sanda.
Ah, na do iba siguro ewan ko mata naga ga ga sugid nga
Nahuya siguro?
Sige, nahuya ra.
biktima eh ko nahuya sanda pero ako niya
Nahuya sanda, oo.
Tuhan.
sambilog nga tanod, ako niya unga kang barangay treasurer,
Mm.
Oo. <laughs>
ag ah, daywa at tatlo nga senior citizen gid ani.
Mm.
Mm.
Yaban kita senior citizen nga nakarang ginaano gani gina biktima, oo.
Oo, oo. Nadali.
Mm.
Mm.
Nahuya lang siguro mag-report iba, Kap, no?
Ah, doon yan eh, doon siguro.
Mm.
Oh, sige.
Sige, thank you gid ah,
Ah,
Thank you, Kap.
Kapitan.
ah, thank you man, thank you man, thank you tanan.
Sigas.
Si Tatay uh, Jimmy Nailgas.
Si kay Bang uh, Jimmy Nailgas, no, ita Barangay Tabao sa Banwa Kara ita Banga. Kay Bang uh, Jimmy, ano ro natabo kara? Paano ka na biktima kara?
Do umpisa karon hay makara. Pag-agi nanda i-check daw yung ah, tangke ng ah, gasol.
Mm.
Mhm.
Ay habang gaistorya, gin akit na nako nga kung pwedeng matanaw ro unit.
Mm.
Mhm.
Ay ko sanda sa akon nga diapugan nag gin ano gin patanaw ro mga serial number kung anong number to, ipaliwanag kakon kung ano-ano. Hindi ko nga alam.
Mm.
<laughs> Ay habang gabuhay, Pahingi man ng sabon, eh, linagyan ng sabon yung ibabaw it tangke, tapos buksan, binuksan, di binuksan ay may konting gumalaw.
Hmm.
Mm.
Ay, ah, sira daw, o sira, ay Tagalog kasi yung nag-ano eh.
Mhm.
Sira. Ay, ay ano ngayon kung sira, magkano yan kung bilhin? Ay, habang gabuhay ro istorya ay sige lang anang advertisement doon nga maroon sira-sira ay
Hmm.
Hmm, gaabo man ro sira gali tay.
gin-check up.
Oo.
Ay mana mo, hindi man na pwedeng ganitong hose.
Mhm.
Ay, sabi man ay parang hindi ma, hindi magpilo ba? Hindi magpilo.
Mm.
Ay, parang naakit doon ako nga. Abi mo ko patanaw, may anda galing daga.
Mm.
Ay, ginsukat. O, sige man, insakto, ginsukat. Makaray, ginano dayon. Gin, ginpagos ra akong regulator, ag bayluhan kanda nga to, ag magpangayo sanda it Colgate, ag ihibo ka to sa anang kuan it hose, ag isuob, ag isuob ag in testing.
Mm.
Ay okay ma ko na gandar oh.
Mm.
Okay ma ko na gandar ay. Makaray, so, habang kabuhay may iba pang mga advertisement nanda. Nakita ko ron ay pakitaan nanda ako cellphone nga may nam, may picture ni treasurer sa Tabao nga bumili daw.
Mhm.
Hmm.
Oo.
Bumili. Ay, nakita ko, sige ma ko, mabili rin ako ay.
Oo.
Kung yan ang may problema.
Hmm.
Hmm.
Ay, ano, nakita ko na bumili.
Oo.
Ag kas, uh, ay magkano makon to ay uh, four thousand na na, less nga na yung senior citizen ay pin, may twenty pesos nga.
Pila ro baligya kimo?
Parang kuha niya to pang senior citizen ay pinangayo nanda pang pamahaw daw.
Mm.
Hmm.
<laughs> Ayo, tinawag ko lang.
Oo.
Mm.
<laughs> Naakit abi ako.
So, four thousand baligya.
Eh, sirado four thousand.
Sarado four thousand.
Mm.
May discount jud aron.
Ay may senior citizen daw, hindi man nabawas. Wa man nabawasa.
Mm.
Oo, oo.
Dinala man na yung pera. <laughs>
Ah.
Pero may permit sa lagi pakita kay mo tay?
Anat mayor.
Ah, kay Mayor Rigison nga permit, oo.
Ay, tinawag ko anay, gapanaw ta, madasig sanday.
Mm.
Hmm.
Tinawag ko pa, bumalik. Ay, saan man yung mayor's permit nyo? Ay, pinakita. Umana, nalipat ako nga sa, dapat may barangay pa.
Oo.
Oo.
Ay, wa, wa na ako ni pangayo barangay permit.
Mm.
Mm. Pero paano nimo na hambagon makaron nga maiya ikaw makaron sa police station?
Ay, di, no, gaano ako nga kung ano ang presyohanan ba. Kung tama man ay ambay nanda sobra-sobra ang presyo.
Oo. Sobra-sobra Ano ro ginbaligya kimo?
Ay Pwes to kay nangin tanaw oh ag, ag hose.
Regulator do regulator nga to.
Hmm.
Ag hose.
Mm, sang, sa isang unit yan man na ron.
Oh. Oo, hay sobra ta to mahal.
Ay, bagang umaga din. Kabakay man ako bago pa ngay sobra man lang man ang six hundred.
Oo.
seisyentos, six hundred.
Ginbinaso oh, oh bagong bakay ang umaga dito kay na iya six.
Oo.
Ay kun four thousand abi nga ron sa magkaron hay complete set ko taron may may burner ko timo ron.
Burner. May may gasol ka pa karon.
Oo.
Oh, complete kita dapat.
L P G.
Oo.
Ay
Ro tangke L P G pila?
one thousand.
Inyong bakal.
wa, ah, anang karga one thousand two hundred iya.
Oo.
one thousand two hundred, oo.
Ay kung may basiyo di mga pila, mga sa two thousand man lang.
Basta mga may promo kuno amat karon nga four thousand pesos la taron hay may burner kaon karon nag kuan complete set yo taron.
Mm. Ay ro yun ay hose man lang ag yung regulator four thousand yun ah.
Eh habang nagpanaw sanday nag-isip ako ba mako nadali guro ako ah.
Oo.
May da sanda magpangambagid.
Ano buka buk, bukang bibig ay ngabtik.
Ano ron duyon duyon man sanda nga daywa ka laki nga ron.
Iba ta, iba ta wa tariya.
Ay bata bayi o
Mm.
Yaki, daywa sanda may may bag nga sambi ro sambilog ato ito galero unit na nga gina yung regulator don.
daywa man lalaki. Ikaw.
Mm.
Sambilog ro madasig maghinambag ba.
Hmm.
Nga advertisement mo nga royon gid ro unit.
Ikaw man lang doon na karon sa imo.
Ginpicturean kang apo.
Oo, ako naman nga po.
Ginpic oh, ginpicturean kaming daywa ito habang ga kuan mo gabukad.
Mm.
Ag nagpa-picture pa imo kakon.
Mm. Ag dato man ibi dato man siguro ginpakita sa ibang tawo nga lokohan man
Oo.
Doyon siguro ron nga
sada. Mm.
Nga ikaw ay nakabakal man.
na, nagbo. Oo.
Mm. Mm, tan-o nga ni natabo yun?
Lunes siguro to, Lunes ito adla ah, oo nga anong oras to mga hapon-hapon yan eh.
Mm.
Mm.
Alas dos siguro.
Oo.
Tay hay gapanindugan sa da na istorya namon ni kay Bahang Darwin nga wa kuno sa daga pangloko ga kuan na kuno sa daga pang market pero
Kay na.
Oo nga na, pero eh,
pero ro pag-inspeksyon abi it imong gamit ag uh, bisan bukod samad hay sam, nasamad ta.
pero okay ba niya niya manay? Okay man niya gin-inspeksyon na ro tangke ay basi makong kumay likra ay masaryan akon.
Oo.
Doon na akong pinino.
Oo.
Mm.
Oo, duyon na anay gidakop ka sa mauron nga style.
Ay ginakulban niya ni ako man bisan ako nakulban ako namat
Mm.
Oo.
karon nga bukas.
Oo.
<laughs>
Tama na. Di na biyandang style nga ron.
Andang style gali tay hay dakpon ka anay it, it imong kakulba ag i-market ka rayon nanda taga produkto.
O doyon, do, doyon gid man, doyon gid man.
Oh.
Doyon.
Nga hindi ka makaisip nga daw overprice ah, no?
Ag and, and madasig mag deliver it istorya para hindi ka makasingit.
Mm.
Nan.
Mm. Mm.
Oo.
Duyon anang abilidad ay
Oo.
Okey.
Hay makaron tay magatubang kamo ano ano imong demand kanda
alin ang
Ano ro plano
ay
makaron, ano yung
ninyo?
nagsugot nagsugot sanda ron naghambal kami kato.
plano? Nga
Nga?
Iuli lang makon ninyo ang kwarta ag buon ninyo ro unit dito sa bahay nga inyo ngaron nga regulator agod wa eon makon ako reklamo.
Oo. Oo. Ay
Hmm.
Sugot sanda sugot sanda katong daywa kaina.
duyon, oo.
Sanda.
Oo, oo, pati man ro iba nga tong nagreklamo man mao ron man.
Ay taw iba man ta randa mahuhugan tana. Hay
Hmm.
Oo.
ra akon abi cash ta.
Mm, I see.
Iba ta randa.
Hmm.
Imo pa kuno to kabaligya at mais kuno tay hambal ni <laughs> ni timong unga maestra.
<laughs> Ayo ron. <laughs>
Hmm.
Oo, kabaklanan pa to't mais gali.
Ay gusto ko may may souvenir pirmi ako kon makakwarta ba. May akon bang ginatanaw-tanaw.
Oo. Oo.
Hmm.
Tapos naluko ka ting landa 'no?
Oo, pagkasayod mo nga abot ta gali iya nga mga halos
May isang beses man na raw isugid ko lang kinyo may may makara man kadasig man mag-istorya, bueong man ta.
Hmm.
Ah, sa buong.
Oo. <chuckles>
Umagi imaw to sa barangay may konsehal imaw daea maadto sa baeay, baligyan ako't bueong ginsampulan.
Hmm.
Matyag ko hay basi mayad hay konsehal daan ang kaibahan it barangay namon.
Oo. Oo.
Naakit ako one five ra tong sangka pakete nga bueong nga tampog-tampog.
Hmm, mm.
Abo man kami tong hadali kato.
Hmm, kan-o man natabo ron tay?
Sa ungsod buhay-buhay madali lang dagunan.
Ah, buhay ta. Oo.
Ay
Duy basi duyon do bulong nga nag nagniwang ka nagtampo ka pa.
bakla.
<laughs>
Bakla to ay bakla ay tao man mga cellphone number, mga pangaean tawagi ang manaraya kon kinahanglan mo pa.
Oo. Oo. Hmm.
Nana pagtampo ko mga pagkaaga hay masakit ang batis narado ay.
Oo.
Wa ngani nagahay pagos. <laughs>
<laughs> Ayos ah.
Oo.
Ay ay kabasueanan eang ron pirmi ra akon sa akong mga sinakpan ay.
Grabe ta galing experience man tay, ah. Oo.
Hmm.
Oo.
Hmm.
Ay.
Tagbuo ko niya istorya.
Oo, dapat ay magkuan gid makaron, ah, mag-aware gid.
Makaron ay sa uman eon sa uman hindi eon galing ah.
Oo, tagamon tay, tagamon,
<laughs>
Agam, oo.
oo. Sige tay, thank you.